3K lang mga idol. Kay Boss Agag Monsaga to. 3K, 3K mga idol. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Agag Monsaga. Ayan o. Oh, 3K, 3K lang yan mga idol ha. Kay Boss Agag. Ito 3K, 3K din mga idol. Kay Boss Agag to. Boss Agag Monsaga mga idol. 3K, 3K lang. Ayan. 3K, 3K ito mga idol. Eh, Boss Agag Monsaga. Agag Monsaga mga idol. FB niya yun ha. Oh, 3K, 3K din. Ayan. Boss Idol, magkano yan? 3K, 3K din. Ayan, 3K din. Kay Boss Agag din to mga idol. 3K, 3K lang. Ayan. Ito, 3K din to mga idol. 3K, 3K din to mga idol. Kay Boss Agag Monsaga. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Agag Monsaga. 3K, 3K mga idol ha. Kay Boss Agag Monsaga to mga idol. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Agag Monsaga to. 3K, 3K, Boss Agag Monsaga mga idol. Ito 4K mga idol, 4K to. Kay Boss Agag to. Kay Boss Agag Monsaga. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Agag Monsaga to mga idol. 4K, 4K mga idol. 4K to. May bawas pa to mga idol oh. May bawas pa. 4K, 4K to mga idol. Kay Boss Agag Monsaga. 4K, 4K to mga idol. 4K, 4K kay Boss Agag Monsaga. 4K, 4K to mga idol ha. Dito boss siya, magkano? 3K, 3K, 3K mga idol. Oh. Yung mga baos. 3K, 3K mga idol kay Boss Jack. 3K, 3K, idol. Okay, Boss Chaya mga idol. 3K, 3K.
3K, 3K mga idol, oh. Eh, Boss Cha yan mga idol. 3K, 3K. Dito 3K din, boss.
5,000 yan, boss.
Ah, 5,000. 5,000 mga idol.
Talaga mga bulsong katawan yan.
Oo nga, ang ganda. Bloodline ito.
Tatlo yan.
Ano bloodline?
Tatlong piraso.
Bloodline.
Ali mo sweater.
Sweater, lemon sweater mga idol. 5K. Yan. Gaganda ng katawan, oh. Oh. 5K, 5K ito mga idol. Eh, Boss Cha. Di lang nagbibigay ng number to si Boss Cha mga idol. Pero, ano, madaling kausap yan si Boss Cha mga idol. 5K, 5K ito mga idol. Oh, oh, ayan, oh. 5K, 5K mga idol. Yan mga idol. 5K, 5K ito mga idol. Kay Boss Cha. Oh, kay Boss Cha yan mga idol. 5K, 5K mga idol. Kay Boss Cha yan mga idol, ha. 5K, 5K yan mga idol. Oh, may mga bawas pa yan mga idol. Ayan, gaganda ng katawan, ha. 5K, 5K yan mga idol. 5K, 5K mga idol, oh. Eh, Boss Cha to mga idol. 5K, 5K ito mga idol. Ayan mga idol. Kay Boss Cha yan mga idol, ha. 5K, 5K. Ito 2K, 2K mga idol. Kay Boss Cha. Oh, mga idol. Kay Boss Cha yan. Ito 3K, 3K mga idol. Kay Boss Cha. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Cha to. 3K, 3K mga idol. 3K, 3K.
Oy, oy. May pang picture pa po kayo.
3K ito mga idol. Kay Boss Gag to mga idol. Ayan, oh. Oh, 3K, 3K lang to mga idol. May mga bawas pa naman to mga idol. Kausapin nyo lang si Boss Gag. Ayan, oh, ang ganda ng mga manok ni Boss Gag. 3K, 3K lang mga idol. May mga bawas pa naman to mga idol.
Oh, 3K, 3K mga idol. Kay Boss Gag mga idol to. 3K, 3K. Ayan, 3K, 3K to mga idol ha. Oh, kay Boss Gag to mga idol. 3K, 3K lang. Ayan oh. 3K, 3K. Ito Boss Gag, magkano to? 3K, 3K, 3K din oh. Mga idol oh. Oh. 3K, 3K to mga idol.
Negotiable pa naman.
Oh, mga negotiable pa to mga idol. Daling kausap to si Boss Gag. 3K, 3K mga idol. Ayan. Eh, Boss Agag to. Agag Monsaga sa FB. Ayan. Kontakin niyo lang mga idol. Mura magbenta to si Boss. Ayan. Mura magbenta yan si Boss. Ito mga idol, 3K, 3K lang din. 3K, 3K mga idol. Ayan. 3K, 3K mga idol.
Bumili sa'yo ng Friday.
3K, 3K mga idol. Kay Boss Agag Monsaga. Ayan. 3K, 3K lang to mga idol. Ayan o. Ito mga idol, oh, 3K, 3K to kay Boss Agag to. Kay Boss Agag Monsaga. 3K, 3K mga idol. Henny. Ayan ito mga idol. Oh. Oh. 3K lang to mga idol. Kay Boss Agag to. 3K, 3K mga idol. 3K, 3K. Mga idol. Kay Boss Agag to ah. 3K mga idol. Kay Boss Agag to. 3K, 3K lang mga idol. Ayan o. Kay Boss Agag Monsaga to mga idol. 3K, 3K lang mga idol. 3K, 3K lang mga idol oh. Oh. Yan. Brass back mga idol. 4K kay Boss Agag Monsaga to mga idol. 4K kay Boss Agag Monsaga. 4K ito mga idol. 4K. Kay Boss Agag. Ayan. Solid yan mga idol. Brass back. 4K lang mga idol ha. 4K lang ito. Brass back yan mga idol. Brass back. Brass back mga idol. 4K, 4K mga idol.
Ay, lagi tinatawagan eh.
4K, 4K mga idol. <laughs> 4K, 4K. Mga idol, ayan. Brass back yan.
Ito nga, binili ko ng 2.5.
2.5 lang.
Puro tago 2.5 na lang yan.
Ba, puro 2.5 lang pala mga manok ni Boss Bob ngayon ah. Boss Bob, ayan o. 2.5, 2.5 lang mga idol kay Boss Bob.
Ito lang ayaw nito, medyo pa rin konti.
Ano banded dito, boss? Local. Local banded, ayan mga idol. Si Boss Bob. Kung nakita niyo si Boss Bob, puntahan niyo lang. Oh, patatawarin kayo niya kahit wala kayong kasalanan. <laughs> Yan si Boss Bob. Yan mga idol, 2525 lang oh. Mura ang manok ni Boss Bob ngayon mga idol. Oh, may mga bawas pa yan mga idol. Basta kausapin niyo lang si Boss Bob. Wala nga lang number to si Boss Bob, pero kapag nakita nyo rito mga idol, murang-mura mga manok niyan. 2525 lang mga idol oh. Oh, napakamura naman, di ba? Eh, Boss Bob yan, mga idol. 2525 lang mga idol. Eh, Boss Bob, ang mga manok ni Boss Bob mga idol. 2525 lang mga idol. Eh, Boss Bob yan mga idol. Boss Bob. Ayan. Kay Boss Chato mga idol. 2525 lang to mga idol. Eh, Boss Chat.